Sa nakaraang kabanata, nagtapos tayo sa sandaling yumanig ang buong Sky Island. Nagkabitak-bitak ang mga kisame, at ramdam ng bawat isa ang kakaibang pagyanig. Ang Saint ng Aquarius, si Sophie, ay labis na nagtataka kung bakit biglang lumilindol gayong ang buong isla ay nakalutang sa kalangitan. Sa isang iglap, pinagpawisan ng malamig si Sophie at nanlaki ang mga mata sa tanaw mula sa bintana. Mula roon, nakita niya ang napakalaking galame na pumapalibot sa buong kastilyo. Mula sa labas, makikita ang buong Sky Island na tila binalot ng mahahabang galame, para bang isang dambuhalang octopus, na unti-unting hinihila pababa patungo sa kailaliman ng karagatan. Sa pagpapatuloy ng ating manhwa recap, nakaramdam ng matinding takot si Sophie, pati na rin si Sylvia. Pareho silang hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Napakagat labi si Sylvia at nagsalita, kapag tinamaan tayo ng galami na yan, siguradong katapusan na natin. Tumango naman si Sophie, sapagkat kitang-kita niyang napakalaki ng halimaw, isang hampas lang ay sapat na upang durugan ang buong Sky Island. Maya-maya, nakita ni Sophie ang dambuhalang galame na mabilis na papalapit, handang humampas sa kastilyo. Dahil sa labis na takot, napapikit na lamang siya, iniisip na iyon na ang kanyang katapusan. Ngunit ilang sandali ang lumipas, walang nangyaring pinsala. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang isang mata, at doon niya nakita si Ivan, nakatayo malapit sa bintana, gamit ang kapangyarihan ni Taurus upang pigilan ang pag-atake ng galame. Nagulat ang lahat sa kanilang nasaksihan. Napatanong si Sophie, talaga bang napigilan ni Ivan ang dambuhalang halimaw na iyon? Ngunit hindi nagtagumpay ang halimaw sa unang pagsalakay, sunod-sunod nitong inatake ang Sky Island. Gayunman, muling ginamit ni Ivan ang kapangyarihan ng kanyang constellation, si Taurus, at pinakawalan ang kanyang matinding defense skill upang protektahan ang isla sa tuluyang pagkawasak. Dahil sa labis na pagtataka, muling nagtanong si Sophie, si Ivan ba talaga ang nagpapalabas ng defensive skill na yan? Ngunit agad itong pinabulaanan ni Haley. Hindi kay Ivan nagmumula ang kapangyarihan, wika niya. Tumangala si Haley at ipinaliwanag, ang ipinapakita ni Ivan ay galing sa kanyang celestial, si Taurus, na may pangalang Apas. Sa sandaling iyon, lumitaw si Taurus Apas, habang sa likuran ni Ivan ay nagningning ang simbolo ng Toro. Hindi na siya tumigil, tuluyan niyang pinakawalan ang kapangyarihan ng kanyang celestial. Tumingin si Ivan kay Haley at mariing wika niya, tama ka sa sinabi mo.
Ang aking Apostle Defense ay hindi sapat para pigilan ang halimaw na ito, kaya tinawag ko ang aking Celestial. Nagulat si Haley at Sophie sa narinig. Sa isip ni Haley, tila perpekto ang pagkakataon ng pagtawag niya sa Celestial. Sa tingin ko, natawag niya ito dahil sa matinding galit na naramdaman niya kanina. Pero kahit ganon, napakagandang timing dahil nagkaroon siya ng sapat na oras para ilabas ito bago pa man mawasak ang Sky Island. Muling nagsalita si Haley, nagawa na nating pigilan ang pagkawasak ng Sky Island, ngunit may mas malaking problema. Ano ba talaga ang nilalang na yan na humihila sa atin pababa? Kung hindi ako nagkakamali, isa yan sa mga mataas na kalamidad. Mula sa labas ng kastilyo, naririnig ang sigawan ng mga tao. Nagkakagulo ang lahat, hindi makapaniwala na may ganitong uri ng kalamidad sa gitna ng pagpupulong ng mga saint. Mabilis na lumapit sa bintana ang ibang saint at pinagmasdan ang kaguluhan. Pabulalas na wika ni Kali, malaking problema ito. Ang mga tao sa ibaba ay nagkakagulo na. Samantala, biglang nawala ang piercing eye skill sa mga mata ni Song Jae. Nagulat siya, bakit ganito? Unti-unti nang nawawala ang piercing eye. Naputol ang komunikasyon ko kay Uncle Jian. Wika niya. Tumingin naman sa kanya ang kanyang ama na si Hugo at sumagot, malamang ang may kagagawan niyan ay ang mga calamities. Gumagamit sila ng matinding interference upang pigilan ang anumang signal na makalabas sa lugar na ito. Samantala, seryosong nakatitig si Ivan sa ibaba habang nagsasalita. Sa lahat ng lugar na maaari nating makaharap ang halimaw na yan, dito pa talaga. Nakakainis. Dahil sa sinabi ni Ivan, napatingin sa kanya sina Kevin at Kali, halatang nagtataka sa bawat salitang binibitawan niya. Maya-maya, tumalikod si Ivan at pumikit habang naglalakad palayo. Ngunit bago pa siya makalayo, muli siyang nagsalita, aalis na ako. Iiwan ko na sa inyo ang problemang ito. Dahil sa kanyang sinabi, nagalit ang ibang saint. Nagtaka sila kung bakit tila naduduwag si Ivan, gayong kanina lamang ay napakayabang niya sa pagpupulong, at nagawa pa niyang hamunin si Gian. Habang papalayo na si Ivan, malakas na sumigaw si Kevin, hindi tayo magkaibigan, Ivan, pero nandito ka na rin naman. Bakit parang nagmamadali kang umalis? Hindi mo ba nakikita? Halos gumuho na ang Sky Island. Sarkastikong ngumiti si Ivan at sumagot, pumunta lang ako rito para iligtas ang aking nasasakupan, at wala nang iba pa. Mas maganda sigurong ayusin mo muna ang pananalita mo, Kevin, at unahin mo ang problema ng mga taong pinamumunuan mo. Biglang sumingit si Stephen, mabilis na tinabig ang balikat ni Kevin at mariing nagsalita. Hindi lang tayong mga constellation ang nandito sa Drachma. May mga civilians din na pumarito. Hindi ko hinihiling na sumama ka sa amin sa pakikipaglaban, Ivan.
Ang hinihiling ko lang, tulungan mo kaming mailigtas sila. Mailabas natin silang buhay sa lugar na ito. Ngunit malamig ang naging tugon ni Ivan. Pinandilatan niya ng masama si Stephen at galit na wika. Alamin mo ang limitasyon mo, Stephen. Humihiling ka ng milagro na hindi ko kayang gawin. Hindi mo ba nakikita? Ang kalaban natin ay hindi ordinaryong nilalang. Isa itong monarch, ang Lord of the Abyss. Isa ito sa pinakamapanganib na kalaban sa lahat. Kaya mag-isip kang maigi bago ka magsalita. Ang Monarch of Abyss, isang nilalang na lumulutang sa pagitan ng kalawakan at karagatan ng mga dimensyon. Nilalamon nito ang mga Diyos at mga mundo. Isa itong tunay na anyo ng pagkawasak. Kahit nakalutang sa ere ang Sky Island, hindi ito ligtas, dahil kahit ang kalangitan ay kayang abutin ng halimaw. Tumingin si Ivan kay Stephen at malamig na nagsalita, sabihin mo sa akin, Stephen, ano ang plano mo? Paano mo lalabanan ang halimaw na yan? Ang labanan ng Monarch of Abyss sa gitna ng karagatan ay parang kusa mong pinipili ang kamatayan. Habang binibigkas iyon ni Ivan, patuloy ang walang humpay na pag-atake ng napakaraming galami ng halimaw. Ngunit kahit ganoon, nagagawa pa ring pigilan ni Taurus ang bawat hampas nito. Ngumiti ng mayabang si Ivan at nagsalita, kung tutuusin, dapat pa nga kayong magpasalamat sa akin. Dahil kung hindi ko pinigilan ang mga atake ng halimaw, matagal na sanang gumuho ang Sky Island. Kaya kung gusto ninyong mabuhay, kalimutan niyo na ang lahat, at tumakbo na kayo palayo. Habang sinasabi niya iyon, unti-unting nagliwanag ang katawan ni Ivan. Sa harapan niya, lumitaw ang isang window system na may mensaheng. Ang Celestial ni Taurus na si Apis ay babalik na sa kanyang sanktuaryo, kasama ang orihinal niyang katawan. Dahil dito, labis na nagalit sina Stephen at Kevin. Galit na galit na sumigaw si Kevin. Isa kang dambuhalang duwag, hindi namin kailangan ng tulong mo, Ivan. Makakaalis kami rito gamit ang sarili naming paraan. Ngunit bago pa siya makaalis, muling lumitaw ang window system sa harapan ni Ivan, at may lumabas na babala. Hindi ka maaaring umalis sa lugar na ito. Nagulat si Ivan sa mensahe, samantalang sina Kevin at Stephen na nasa likuran niya ay napangisi, tila natuwa sa nalaman nilang iyon. Samantala, sa kabilang dako, patuloy pa ring inaatake ng mga dambuhalang galami ng Monarch of Abyss ang Sky Island. Sa ilalim ng karagatan, nakalutang ang nilalang na iyon, at sa kanyang malalim na tinig ay nagwika. Hindi ko kayo hahayaang makatakas. Nararamdaman ko ang kapangyarihan ng isang celestial. Habang papalapit siya sa isla, masaya itong nagpatuloy. Kahit hindi ang Calamity Disaster God ang narito sa Sky Island, ayos lang.
Sigurado akong ang kapangyarihang nararamdaman ko ay mula sa isang celestial. Hindi ko sinayang ang pagpunta ko sa mundong ito. Ngumiti ng malupit ang monarch, at malakas na wika niya sa kanyang isipan. Ikasisiya kong lamunin kayong lahat ng buhay. Huwag ninyong isipin na makakatakas kayo, dahil lahat ng Divine Realm exit ay sinliyohan ko na. Walang makakaligtas, kahit isa. Samantala, tahimik lang si Ivan habang nakatayo sa gitna ng bulwagan. Dalawang window system ang biglang lumitaw sa harapan niya, naglalaman ng babala. Ang buong lugar ay sinelyuhan ng Monarch of Abyss. Hindi ka maaaring makabalik sa Divine Realm. Pagkabasa ni Ivan sa mensahe, dahan-dahan niyang binuka ang kanyang mga mata. Tahimik siya, tila malalim ang iniisip. Mula sa iba't ibang dako ng bulwagan, nakamasid ang mga saint, pinag-aaralan kung ano ang susunod na gagawin ng Taurus Saint. Maya-maya, biglang nagsalita si Ivan sa mayabang na tinig. Nagbago na ang isip ko. Tutulungan ko kayong makaalis sa sitwasyong ito. Ibigay ninyo sa akin ang kapangyarihan ninyo, at makakaalis tayo rito. Ngunit sa halip na magpasalamat, nainis ang ibang saint. Tahimik silang nagbubulungan sa kanilang isipan. Napakayabang talaga ng taong yan. At sa isang iglap, biglang kumalat ang napakaitim na enerhiya mula sa gilid ni Ivan, na siya mismong ikinagulat niya. Mula roon, lumitaw ang isang liwanag ng dimensyon, at sa gitna nito, lumabas ang ating bida, si Gian. Habang unti-unting bumubukas ang dimensional gate, kalmado ngunit matalim ang tinig ni Gian. Kanina lang, napakayabang mong magsalita. Sinabi mong wala kang mailigtas kahit isa. Ngayon bigla kang nagbago ng isip at gusto mong makipagtulungan. Ano ka, tinamaan ng swerte sa loto. Napakabugok mong mag-isip, Ivan. Dahil sa biglaang pagdating ni Gian, napangiti ang ilang saint, pati na rin si Hugo. Ngunit ang tatlong acting saint ay halatang hindi natuwa sa paglitaw ni Gian. Sa kabilang banda, hindi maitago ni Stephen at ni Haley ang kanilang tuwa. Sa wakas, dumating ang taong matagal nilang hinihintay. Habang naglalakad palapit si Gian, may bahagyang ngiti sa kanyang labi. Bakit ba lagi na lang may bagong kaguluhan araw-araw? Wika niya, pero kahit ganun, siguradong magiging masaya ito. Bago pa man siya makalapit sa kanyang mga kasama, biglang sumugod si Ivan, galit na galit, at marahas na inatake si Gian. Napansin agad ni Gian ang mabilis na paglapit nito, ngunit sa isang iglap. Gamit ang isang kamay, pinigilan niya ang pag-atake ni Ivan na para bang wala lang. Si Ivan naman ay bakas sa mukha ang matinding pagkabigla. Ibinuhos na niya ang buong lakas ng kanyang atake, pero ni hindi man lang natitinag si Gian. Napabuntong hininga si Gian habang mahigpit na hawak ang kamao ni Ivan.
Bakit ka nga ba galit na galit sa akin? Tanong niya, malamig ngunit may halong pangunguyam. Pasiga na sumagot si Ivan. Ginawa mong pagkain ng Red Eyes Calamity Dragon ang mga alagad ko. Tapos ngayon, magpapanggap kang parang walang kasalanan. Akala mo malilinis mo lang yun sa ilang salita. Bahagyang sumimangot si Gian at tinitigan si Ivan ng diretso. Kaya lang naman nangyari ang mga iyon, wika niya ng kalmado. Ay dahil napakahina mo bilang isang saint na tinitingala ng iba. Pero kahit pa ganoon, hindi ito ang tamang panahon para sa ganyang mga usapan. Humakbang siya palapit, at nagpatuloy. Ang mas mahalaga ngayon ay ang Monarch of Abyss na nasa ilalim ng karagatan. Sa tingin mo ba, makakaalis ka rito nang wala ang tulong ko? Pag-isipan mong maigi, Ivan, magagawa mo bang makaligtas gamit lang ang sarili mong kapangyarihan? Dahil sa sinabi ni Gian, natahimik si Ivan. Ang yabang sa kanyang mukha ay napalitan ng pagkabigla at pagkamangha. Tila doon pa lamang niya tunay na naunawaan kung gaano kabigat ang sitwasyong kanilang kinakaharap. Pagkatapos binitiwan ni Gian ang kamao ni Ivan at bahagyang itinulak siya, malamig na wika ng ating bida, kung naiintindihan mo na ang sinabi ko, umalis ka na sa daraanan ko. Mas mabuti sigurong tingnan natin ang mga galame ng Calamity Monarch. Mula sa gilid ng bintana, nasilayan ni Gian ang napakalaking galame na pumupulupot sa Sky Island. Ang laki pala ng galame na iyan, sabi niya. Kung ikukumpara sa dati nating kinaharap, ang Thousand Legs o Ten Thousand Legs Calamity, para lang siyang bata kumpara sa halimaw na ito. Maya-maya, muling yumanig ng malakas ang isla. Nagulat ang mga saint, hindi nila maintindihan kung ano ang nangyayari. Mula sa labas, nasira ang isa sa mga protective wrap na pumoprotekta sa Sky Island, at isang galami ng halimaw ang nagawang mahawakan ang isang malaking bato ng isla. Hinila nito ng malakas, sa isang iglap, nagkaroon ng malaking butas sa ilalim ng Sky Island at nagningning mula sa loob ang asul na liwanag. Tahimik na nakatitig si Gian habang nakatayo sa gilid ng salamin. Nakaramdam ng matinding takot ang isang acting saint, napagtanto niyang nasa napakadelikadong sitwasyon sila. Mula sa ilalim, lumitaw ang isang bilog na bato na kulay asul at nagliliwanag. Ito ang pinagmumula ng kapangyarihan ng Sky Island, wika ng lalaki. Kapag nawasak ang bagay na iyon, siguradong guguho at bubulusok pababa sa karagatan ang buong Sky Island. Habang seryoso siyang nakatingin sa ibaba, mula sa karagatan naman ay nakita ni Gian ang napakaraming calamity na lumulutang, ang pula ng kanilang mga mata ay nagliliwanag. Sabay-sabay silang sumugod, nag-uunahan patungo sa Sky Island. Huminga ng malalim si Gian at nakangiting nagsabi, mukhang mga anak ng ten thousand Legs Calamity ang mga halimaw na iyan. Dahil sa tono ng kanyang pag-aalipusta, nagalit ang karamihan sa kanya, tila minamaliit nila ang kanilang kalaban.
Pumikit si Gian at mayabang na wika, "Sige na, manahimik na kayo. Ako na ang bahala sa Monarch of Abyss, kayo na ang bahala sa mga ten thousand legs na iyan." Dahil sa sinabi niya, nagngangalit sina Kevin, Hugo, at Stephen. Pinagturo-turo nila si Gian at sama-samang sumigaw na hindi daw ganoon kadali ang sitwasyon, hindi pwedeng basta-basta ipagkatiwala ang lahat sa iisang tao. Sa kanilang pagtutol, bahagyang ngumiti si Gian at napabuntong hininga. Bulong niya, "Ano ba ibig ninyong sabihin, hindi niyo kaya kalabanan ang mga alipores ng Monarch? Ano ang gusto ninyong mangyari? Ako lang ba ang lalaban sa lahat ng nilalang na iyon? Hindi pwedeng ako lang ang mag-ubos sa kanila. Gawin ninyo rin ang trabaho ninyo." Galit na sumigaw si Ivan, "Mag-isip ka nga ng mabuti, Li Jian. Gusto mo bang kalabanan namin ang mga halimaw na iyan habang nandyan pa ang Monarch of Abyss?" Biglang seryoso si Ivan at muling nagwika, "Malapit nang bumagsak ang Sky Island at wala tayong babagsakan na kahit anong lupa. Naiintindihan mo ba? Mas maganda sigurong gamitin natin ang spatial control skill at lisanin ang lugar na ito." Tumingin si Gian kay Ivan ng masama, ngunit ngumiti ng nakakaloko. Sagot niya ng matatag, "Walang kwenta ang mga pinagsasabi mo. Hindi ako aalis hanggat hindi ko napapabagsak ang Monarch of Abyss. At saka, bakit kailangan pa nating magkaroon ng solid ground na babagsakan? Ano ba ang pinaghahandaan mo?" Sumagot si Ivan, "Walang kahit anong bagay sa ibaba ng Sky Island. Kaya ano bang pinaplano mo?" Bahagyang itinaas ni Gian ang kanyang paa, at sa isang iglap, itinapak niya ito ng buong lakas sa sahig. Mula roon, kumawala ang isang napakalakas na puwersa ng Ophiuchus na umalingawngaw sa buong paligid. Biglang lumiwanag ng napakatindi ang buong Sky Island, at ang mga galame na kanina lamang ay pumupulupot dito ay unti-unting naluso. Ramdam sa paligid ang napakalakas na shockwave na halos yumanig sa buong karagatan. Mula sa itaas, makikita ang umaapaw na enerhiya na nagmumula kay Gian, ang mismong kapangyarihan ni Ophiuchus. Ang mga galame ng Monarch of Abyss ay tuluyang naglaho, mistulang sinunog ng banal na liwanag na bumabalot sa langit. Sa ilalim ng dagat, napatingala ang Monarch of Abyss, at sa halip na magalit, ngumiti ito ng malawak. Sa wakas, bulong niya sa sarili, nagpakita na rin ang kalabang matagal ko nang hinahanap. Isang system window ang biglang lumitaw sa harapan ni Gian. System Notification. The Serpent Bearer Constellation God has designated Sky Island as his new sanctuary.
Pagkatapos noon, muling nagliwanag ang buong isla. Ang dating wasak at nanginginig na paligid ay unti-unting nagbago. Ang hangin ay naging magaan, at ang kalangitan ay tila nagkaroon ng bagong sigla. Sa paligid, unti-unting bumabalot ang isang makapal na barrier na nagmumula sa puwersa ni Ophiuchus. Habang pinagmamasdan ng Monarch of Abyss ang lahat ng iyon, muli siyang ngumiti at mahina ang tinig na wika, walang sinuman ang kayang gawing isang lugar bilang bagong sanctuary maliban sa isang disaster god. Sa sumunod na sandali, tuluyan nang nagbago ang anyo ng Sky Island, may mga markang hugis serpyente na nagningning sa paligid, tandaan ng kapangyarihan ni Ophiuchus. At mula sa kalangitan, unti-unting lumitaw ang anyo ng Ophiuchus mismo, nakalutang at nagmamasid. Samantala, si Gian ay tuluyan ng pinakawala ng buong kapangyarihan niya. Mahina siyang bumulong sa sarili, magaling, ngayon, maaari na akong lumaban ng walang iniisip na alinlangan. Ang lakas ni Gian ay umuukit sa hangin, isang puwersang kayang baguhin ang mismong balangkas ng mundo. Ngumiti ng nakakaloko si Gian, itinutok ang tingin sa Monarch of Abyss, at malakas na sabi, oras na para puntahan ka, at bugbugin yang pangit mong mukha, Monarch of Abyss. Tahimik lamang na nakatitig pabalik ang Monarch, nag-aantay sa laban na magpapasya sa kapalaran ng langit at ng dagat.